Naman po siguro karamutan kung tayo makapagbigay kahit kaunting tulong sa isang kababayan po nating nangangailangan. So ito si Kuya Robert po ngayon, nasa ating harapan. At wala po siyang nakikita kaya ginagabayan lang siya ng mga kaibigan natin dito. So ayun po, ang mahihiling lang po namin sa inyong lahat na nandito ngayon, kahit magkano lang po na bukal sa ating puso na makatulong po kay Kuya Robert, maluwag po naming tinatanggap para sa kanya po. So, katulad po ng nasabi ko, humihingi po ng tulong si Kuya Robert. Ang isa pong magbibigay bilang isang napakabait na organizer ng event na ito, si Mr. Dante po, Mr. Dante Layosa, ang organizer po nitong event natin at ang general manager po ng Laguna Lakers. So siya po ay aktwal na magbibigay ngayon kay Kuya Robert para po pandagdag sa kanyang mga pangangailangan. So sino po, kahit sino po sa inyo na may kaunting maitutulong kay Kuya Robert, tinatanggap po namin dito. Kahit po yan, 1 real, 5 reals, 10 reals, it doesn't matter po. Ang mahalaga po dito, nakatulong tayo kahit sa kaunting halaga. So ayan, maraming salamat po sa mga nagbibigay. So konting tulong pong maibibigay natin na yan. Siguro sa 1 real na maibibigay natin, 5 reals, 10 reals, umaapaw na babalik po sa atin yan. Siksik, liglig at umaapaw pong biyaya ang babalik sa atin. Para lamang po yan sa ating kababayan at kapatid dito sa ating pinagtatrabahuhang bansa ngayon.
Ito, bigyan mo.
Ayan, tunay nga pong napakabait at napaka pinagpala ng ating kapatid dito sa harapan, si Kuya Robert. Sapagkat bukod po sa mga tulong na naibigay niyo sa kanya ngayon, at sa ibinigay po ng Laguna Lakers, meron pong isang tao na lumapit sa amin dito. Ang isa po kasing problema ni Kuya yung sa kanyang pag-uwi, no po? Bilang pong tulong ng isang Pinagpala at mapagpalang tao dito sa ating harapan ngayon. Siya po ang sasagot sa ticket ni Kuya Robert pauwi po ng Pilipinas. Sagot po yan ng walang iba kundi ang RGP po. Maraming maraming salamat, sir. Ayun po si sir, yung naka-jacket po ng white and blue. Maraming salamat po. In behalf of this event, maraming maraming salamat, sir.
Maraming salamat, sir, sa tulong.
At siyempre sa lahat po ng nagbigay, maraming salamat din po sa inyo.
Magbibigay po siya ng pasasalamat ang ating kababayan.
Salamat. Magandang tanghali po sa inyong lahat, mga kababayan. Salamat sa barya-barya man lang sa inyong tulong sa akin para sa sarili ko. Maraming maraming salamat po. God bless you all, kabayan. More power sa inyo. Salamat po.
Ayun, Kuya Robert, itatanong lang po namin sa pamumuno po ng RGP. Kung itinatanong niya po kung naayos na daw po ba yung mga papeles niyo sa inyong pinagtatrabahuan. Sapagkat kung naayos na daw po yun, dalhin niyo lang daw po lahat ng documents na yon at pumunta po kayo dito sa opisina ng RGP sa Bata po. Ayun po. Taga saan po kayo dito, kuya?
Sa Sir, sa Badia po ako. Tumitira po ako kay Sister Lori. Sila po ang na kung sa akin nag-aruga, doon po ako tumutuloy. Wala naman na po akong ibang matirahan kung hindi po sa kanila. Sa ngayon, nagpasama ako sa isang kababayan Pilipino kasi si Sister Lori ay may trabaho po ngayon. So, nandyan yung kasama ko na Pilipino na nag-akay-akay sa akin po. Dahil hindi ko naman po makita yung daan, hindi ko po makita.
Okay.
Yung mga kay Sister Lori na lang po kayo tumawag po.
Okay, so yun po, pansamantala po pala siyang nakatira sa isa pong mga kapatid nila sa church. So ayun po. Kuya, kung ano man po yung status ng mga papeles nyo, makipag-coordinate na lang po kayo kay Sir Dante para po matulungan kayo hanggang sa pagbili po ng ticket dito sa sasagutin po ng RGP po. Maraming maraming salamat, sir.
Kuya, kung meron kang mga kargong ipapadala, ako na ang bahala. Dito yan, wala kahit sino, wala kang gamit, makakarating sa pamilya mo.